Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Muli ay narito na naman ang inyong kasama sa kusina, si Brother Ramon Armamento ng Rams Style TV. So ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng isang klase ng dessert, kakaibang dessert. At ang title na gagawin natin dito ay ano ba ang magagawa mo sa buko mo? Kasi ang buko natin ay gagawin natin ngayong buko float. Di ba? Nung una, masarap ang mango float, avocado float. So ngayon ay gagawa naman tayo ng buko float. Karaniwang ginagawa sa buko ay buko pandan o sa fruit salad. Pero ngayon ay gagawa tayo ng kaiba, buko float. At masarap itong ihanda natin ngayong darating na Christmas kasi medyo mas mura-mura ang buko kaysa mangga at mas masarap at unique. Makakatikim kayo ngayon ng unique na panghimagas o dessert. At ito ay buko float. So bago natin umpisahan ang paggagawa ng buko float, ay papakita ko muna sa inyo mga sangkap sa ating gagawin. So, umpisa natin guys ang paggagawa ng buko float. At siyempre, una natin gagawin ay atin muna ang kukuhanin ng buko sa kanyang shell. Nabiyak ko na yan kanina, kinuha ko na sabaw. Tapos, ang pangkuha natin ng buko ay itong traditional na pangkuha ng buko. Pag ikaw ay nasa bukid at ikaw ay kumukuha ng buko, ganito ang ginagamit, walang dalang kutsara. Kasi pagka kutsara ay may nakakasamang nakakasama yung bao ng buko. Pagka ganito ay madali na siyang ikuha. Oh. So, ganyan lang. Kunin natin ang buko sa kanyang shell. Yan. Ganyan guys, oh. Oh, wala na siyang kasamang bao. Yan.
Pagka ginamit mo yung kutsara, mayroon pa siyang nakasamang bao. Pero pagka ito ang traditional na pangkuha ng buko, wala na kasi hindi siya matalas. Yan isang technique para ano, kumuha tayo ng buko na walang kasamang bao. Yan guys, natapos na natin ano, kuhanin yung buko sa kanyang shell. Kaya ang gagawin natin ay gugupit-gupitin natin siyang ganyan. Yan. Para ma-distribute natin ng maayos sa gagawin nating buko float. Gupitin natin ganyan. Dito kasi sa amin ay ang buko ay libre kasi nagtanim tayo ng niyog, ngayon ay bumubunga na siya. Kaya libre na ang buko. Ang ginagawa ko nga sa iba, pag gumugulang na, pag minsan may bumibili, pagka wala, ginagawa kong pataba sa kabir, sa manok. Yan. Slice natin ganyan, gupitin natin. Diba ang mangga, inaano natin ng maliliit para ma-distribute natin, maikalat. So ganito rin sa buko. Yan. Gupit-gupit lang. Okay na. So, ang sunod naman natin gagawin, tatabi muna natin to. Ang sunod naman natin gagawin ay ito namang ano, itong ito, lalagay natin at ating paghahaluin paghuhuluin natin ang condense at saka itong ano, itong all-purpose cream. Okay.
Italugin natin. Yan. Okay. So, ilalagay na natin itong condense. Yan. Para siya ay paghaluin natin. Itong condense na ginamit ko, Angel, para medyo economy ang presyo. Kasi para ano sa ekonomiya. Isa lang condense ang ginamit ko kasi medyo diabetic tayo. Pero kung gusto niyo ng matamis, ay gawin yung dalawa o isa't kalahati. Eh, medyo tayo ngayon ay naghihigpit sa matamis gawa ng diabetic. So, haluin natin. I-mix natin mabuti. Para halong-halo talaga ang lasa niya. Yan, mix na siya kasi ang kulay niya ay ano na, kulay na nung ano. So, pwede natin siya. Tapos, kuha tayo ng Tupperware na paglalagyan natin ng tinimpla. Pero bago yan, buksan muna natin itong ating Graham na laging ginagamit para sa dessert. So, ang una natin gagawin, sasapinan muna natin sa ilalim. Yan. Meron siyang sapin. Okay. Latagan natin ang Graham.
Aba, ang galing ah. Iwan natin sa tabi. Ba, putol-putol na. Automatic ah, naputol na ng kanya. So, Yan. Okay. Tapos, lagyan ulit natin ng yan lang kasimple. Tapos lagyan natin ng buko. Kung mangga, medyo madalang-dalang lagay ng mangga. Pag buko, oh, kahit na ganyan kalimit, okay lang kasi marami. Lagyan ulit natin. So, kuha ulit natin ng graham. Hindi ako kumuha sa ano. Putol na. Ating ngayon biyangin niya. Para kita. Yan. So, Okay. Kuha ulit natin.
So, ganyan lang guys. Para di nagagawa ng mango float. Kaya lang ito ay buko. Lagyan ulit natin ang buko. Purpose kasi kaya natin pinutol-putol para doon sa kanyang mga pinagtagiliran ng buko, magkaroon siya ng ano, space para mapuntahan ng malagyan ng ating ano, all-purpose flour at saka flour, all-purpose cream at saka yung condensed na tinimpla. Kaya ginupit-gupit natin yung ano, yung buko para mga pagitan ganyan, masuotan niya. Kasi kung hindi mo ginupit at buo, hindi siya makakasuot doon sa pagitan. Pag na-frozen, mahirap na. Ay, yun pala, dapat pala ganun. Mamaya. <laughs> Okay. Okay. Siguradong masarap ito guys. Okay. Buko uli. Sakto lang yung ano, tatlong buko sa dalawang Tupperware. Kulang pala ang tatlong buko, dapat pala ay apat na buko kasi dalawang Tupperware to. No? Isa, dalawa, tatlo, dapat pala, apat.
Okay. Finale. Lagay muna natin sa kabilang tabi. Ito pa, isa pang Tupperware. Yan. Sapinan din natin. Natin ito isa. Okay. Lagyan natin ng buko. Kulang. Kalimutan. So, ganyan lang guys.
Yan. So, lagay. Buko float. Ubos ng buko. Okay lang ah. Oh. Dagdagan natin ito guys ng ano. Yan. Yan ang ating finished product ng ating buko float. Bukas ay ating titingnan ito paglalagay sa ref, sa freezer para may frozen. So, yan na.
One eternity later.
Yan guys, makalipas ang magdamag. Ito na yung resulta ng ating buko float. Napakasarap. Talaga nakakain ako nito ng 2 piraso. So, yan na ang ating resulta ng buko float. Alternate para sa mango float. Kasi mahal ang mango, kaya pwede rin ang buko. Kaya yan guys, maraming salamat sa inyong panonood. At sana ay meron kayong muling natutunan o nakuhang ideya, lalo na ngayong papasko na sa ihahandang pang dessert. Ito tinatawag nating buko float. Maraming salamat guys. Magandang araw sa inyong lahat.